So hi guys, for this video, our topic is about maternity dress. I-share ko sa inyo kung ano nga ba ang magandang suotin pag tayo ay or pag ikaw ay pregnant. So ano-ano ang dapat suotin na tayo ay maging komportable? Anong klaseng tela o damit ang dapat suotin? So i-share ko sa inyo yung mga magandang suotin pag tayo ay buntis na nakatulong para tayo ay maluwag yung ating paghinga at saka hindi masikip sa katawan at hindi mainit. Okay? So pag buntis kasi, kailangan natin maging, komportable sa ating susuotin. Or kung meron man tayong puntahan, kailangan natin maging presentable. At the same time, maging confident sa ating sarili. Kaya this time, i-share ko sa inyo yung magandang susuotin at kung ano ang hindi maganda. So first, meron tayo ditong dress. Maternity dress. So aside from pregnant, ito po ay malambot. Yung tela niya sobrang soft and then malamig at saka magaan. So maganda ito pang pregnant. So ito ang isa ito sa magandang suotin dahil para mas komportable tayo and then hindi text ito. Taran! So ito din, isa ito sa, maganda din suotin pag tayo ay buntis. Dahil as you can see, magaan siya. And yung tela niya, para siyang mosquitero type, pero hindi naman masyado makati sa balat. And maganda naman po ito pang prenatal. Dahil kailangan natin yung maluwag na damit at saka comfortable tayo sa paglakad, sa pag-upo at sa lahat-lahat. So ito, maganda po ito. Pang maternity dress po ito. So next, ito. Charan! Yeah, so ito naman ay napakalambot and napaka-soft. Magaan yung tela niya at yung kapal na saktuhan naman. And then maganda ito pang prenatal din. Or kung may lakad ka. So I suggest ito ang susuotin. Yung mga ganito din. So yung mga ganito, pwede din to pang buntis, okay? So ito ay mini dress. Pwede to sa pangbahay mo lang. Para, hindi masyado mainit yung katawan mo. And then, sobrang komportable po ito dahil napaka-soft yung tela niya at saka hindi mainit sa katawan. So ito din, mini dress. Yeah, maganda to sa buntis. Maluwag-luwag siya. And then, yung tela niya, magaan. And hindi naman siya makati. Hindi naman siya makati, magaan siya. At the same time, hindi mainit yung katawan mo dahil nga, ano siya, oh, ito lang. So, pwede naman tong pangbahay. Next, ito po. Yeah, sobrang magaan niya. Sobrang, sobrang gaan niya. And then, yung tela niya, hindi naman masyado makati. Soft and maganda naman yung tingnan. So, maganda ito pang buntis. Para siyang mini dress. Pero pwede naman ito pang prenatal. Itong dress, maganda ito and napakagaan, napakalambot. And napaka-komportable nito suotin at saka hindi mainit sa katawan. Pwede naman itong panglakad pag ganito.
Ito na dress, ito na mini dress, pwede naman ito pang pregnant. Pero, you know what, makapal siya. Although maganda naman yung tela niya, makapal siya at the same time. Maganda ito pag malamig. Pero kung mainit yung panahon, I suggest na hindi tayo susuot ng ganito panglakad or pang prenatal dahil mainit. Ito po ay napakaganda, napaka-sexy ng maternity dress na ito. Ayan. Pa siyang ganon.
Hindi kay mga pospos semento.
So, maganda ito. And then, kung meron kang lakad, maganda ito suotin. So, pangbiyahe. And, so, isa lang naman ang mahalaga, dapat maging komportable tayo sa ating susuotin kahit saan tayo pumunta. So, guys, ako po kasi ay hindi ako mahilig sa mga malalaki na t-shirt. Yeah. Alam naman natin yung iba, magsuot sila ng malaking t-shirt, especially pag pregnant. Pero ako, nandun ako sa mga dress, mini dress na komportable ako at saka maluwag and then magaan and malamig yung tela. So, pwede naman tayo gumamit ng ganito, oh. Hindi naman lahat dress pag pregnant. Pwede namang hindi dress, kagaya nito. So, ito, pwede to pang pregnant dahil maluwag-luwag siya. And then, napaka-soft niya. Hindi siya masyado makate. So, magaan yung tela niya at the same time, hindi mainit sa katawan. Pwede din to. Meron tayong mga ganito. So, ito naman, napakaganda pag buntis ka, ito ang susuotin mo dahil aside from manipis siya, hindi siya mainit sa katawan. And then, napaka-komportable. Ito. So, ito naman, yes, I suggest, maganda siya pag meron kang leggings. Ayan, may hikutan sa likod. Maganda yung tela niya, hindi makapal, hindi mabigat sa katawan, and hindi naman masyadong mainit. Yung mga ganito, pwede ito pang pregnant dahil stretchable po siya, at the same time manipis, and hindi siya mainit sa katawan, and maganda po siya pang biyahe. So, pwede naman tayong gumamit ng ganito. So, ito po ay maganda sa pregnant, napaka-sexy niya. At the same time, maluwag sa katawan, malamig at saka, ano, magaan.
Yan. Ay, penit init.
Magaan sa katawan, kaya goods po ito. Meron akong ganito. So, yung ganito, manipis siya. Gusto ko din pangbuntis pag meron kang leggings or manipis na jeans. Ito din. Yeah, ito ay maganda talaga sa pregnant dahil yung tela niya, manipis siya pero malamig. And then, so meron akong malaking t-shirt na ipakita sa inyo na once pag ako ay pregnant, ayaw kong suotin dahil hindi ko gusto. Kagaya nito. Yung mga oversized t-shirt, mga ganito. Actually, yung ganito, okay naman, pero makapal siya and at the same time, masikip sa katawan. At mainit kahit na malaki or oversized. So, I suggest na hindi siya maganda suotin pag ikaw ay pregnant. Ito. So, kahit malaki siya, kahit malaki sa'yo or malaki sa akin, kahit oversized, pag ganitong klase yung t-shirt, then buntis. Hindi. So, sa mga jeans naman, or mga leggings, or mga maninipis or malambot, pwede tayong gumamit ng ganito pambahay.
So ako gumagamit ako ng ganito pambahay dahil napakalamig at the same time sobrang gaan niya. Yung mga ganito na leggings, kung meron tayong mas maganda pag black. Maganda pag black, and then ito kasi is stretchable, napaka-soft and maganda sa biyahe. Mga ganito is napakalambot, napakagaan. So, isa din to sa masasuggest ko na yun ang maganda suotin.